Halina't maging blessed. Ako po si Father Ariz Olan at ito ang Palaman ng Buhay. Huwag nating angkinin ang para sa Diyos. Ang lahat ng parangal at papuri ay para sa Kanya lamang. Tayo ay kasangkapan niya upang ipalaganap ang Kanyang kabutihan at kadakilaan sa mundong ibabaw. Kaya naman, sa diwa ng ating pagpapasalamat at pagpapakababa sa harapan ng Diyos, ang lahat ng ating talino, talento, galing, kakayahan, kayamanan, kapangyarihan, kasikatan, at lahat-lahat sa buhay natin, gamitin natin ito sa mabuti, gamitin natin ito sa tama, sa mga bagay na kung saan madadala natin ang ating kapwa palapit sa ating Panginoong Hesukristo. Sabi nga po sa ating ebanghelyo ngayong araw nito mula kay San Marcos chapter 1 verse 7, ito ang ipinapahayag niya sa mga tao: "Ang darating na kasunod ko ay higit na makapangyarihan kaysa sa akin, ni hindi ako karapat-dapat yumukod at magkalas man lamang ng tali ng kanyang sandalyas." Magkita-kita po muli tayo bukas. Ako po si Father Ariz Olan. God bless you po and keep safe. Please like and share this video.